Ya, ay na chong. Huh? Ay, yun na oh. Yun, nulakad mo. Hayo.
Ay lalapad.
Manding kubra. Yun no. Woo! Nakasi ano. Ang laki na naman ng kubra. Oh. Ayan po, ang kubra. Chong! Woo! Kawili! Woo! Kawili! Ang laki ho ng kubra oh. Pagkadambuhan. Pagkalaki oh. Gabaraso ay oh. Ayun oh. Ay, bumilis na oh. Nasa patulahan. Ang laki ho eh. Lapit na sa kubo. Walang diyo yan. Pagkalaki. Walang diyo may. Chu! Tawari ko na may anong bilis. Huh, huh, dini. Tanga, nakakatakot ay. Kakapangilabot. May kubra na naman.
Kakapangilabot po ay. Wala tayo makapapatula ay. Diyos ko po. Kakatakot. Laki eh. Walang hiya. Kakapangilabot din eh. Ang laki ho naman ay. Hindi ho klase kita sa camera ano. Ay nandun sila Kuya Willie oh. Kakanervyos ari ay. Walang Diyo yan. Ang hirap talaga maglakad din lalo pag hindi nakabuta. Hindi ni pumunta. Kakatakot. Ay, pamanding ka ho ay pagkaganyang yung may nakita ka na ay lagi kang nervyos. Hindi rin ano na rin aso ay. Walang Diyo yan. Pagkalaki. Papaaraw. Haharbisin po natin rin patula. Pupuntahan ko si Chong doon. Laki na naman ay. Walang Diyo. Kakapangilapot eh. Lalaki na ng patula. Malinis ho naman dito. Chong! Woo! May kubra na naman, dali ka. Kakatakot ay. May kubra na naman. Makuha kong patula ay. Ate, kukuhanin na pati yung patula. Gugulang ari, ako takot ay. Hindi mo ba dinig yung sigaw ko? Hindi ano, paparo ng hangin ay. Kakapangilabot ha, sa patulahan pa man din. Ha?
Oo nga ay. Tingin, titingnan laang. Walang hiya yan. Kalase nagpapaaraw.
Nakainit yan.
Kakatakot biro ay, saan kayo sumuot?
Ay, hindi mo ba nakita?
Ay, paparon laang, pagitna laang. Ah, kasi tinitingnan-tingnan nga ako, sigaw na sigaw. Walang diyo yan. Tingnan-tingnan mo po, kukuhanin natin yung patula, tayo sama na ako, takot ay. At gugulang na naman yan pag hindi na-harvest. Walang diyo yan. Lagyan ka uli ng lambat, ano? Tingnan-tingnan mo.
Hindi pala, malaki.
Ha? Malaki na nga ho, kaya nga ako mamumuti ay. Tanggal ah. Kita ko'y madilaw-dilaw ay. Ah, wag ka hong kaano, chong, eh, tingnan muna. Kukuhanin lang natin na rin. May kasama. Hey, wala kayang aso ari ah. Na, ay, di, natalon nga ako, nagigitla.
Kaya mo, lang mo ko na yung
Ako sigaw na sigaw. Sabi, ah, nasan kayong dalawa? Oh, tingnan-tingnan mo po. Ay, ikaw ay hindi mo gaanong ano. Oh, chong, ang pangkuha, oh. Tingnan-tingnan mo po, baka nakabayo ka diriya, pero aalis yun, ano.
Ay, sana nga umalis. Yan, nang maliban ng aso.
Listuhin naman yung ganyan na yan. Ano, ari, chong, kuha na, oh, gugulang ari.
Malaki ba yun?
Alin po ba?
Ah?
Ay, gabaraso na. <laughs> Tingnan, hata ko una, ako naman nakabuta.
Ay, kahit nga.
Ano kaya? Ay, hindi ay. Hindi naman na ano ay.
Bagay, hindi naman nasasaktan pa.
Oo, hindi nasaktan. Masama nga nasaktan ay. Manlalaban talaga yun. Walang hiya. <laughs> Ako naroon sa kabila, sabi, ah, kubra na naman. Talagang meron dito ay.
Marami yung magkakasama, magkakapatid.
Oo, kasi laki ho nung naroon sa tubuhan. Huwag ka hong kaano, chong, baka kayo madali. Ako'y kilabot na ay. Hinahaya ko nga din sa aso at lalayo lang para lumayo-layo pati. Ari po, chong, kuha oh. Pasuyo oh. Ay, dito na sa banda dito pumunta, kita ko.
Hindi naman natigil yun.
Ha?
Hindi naman natigil yun.
Hindi, ano ka na, sa lunggana yun?
Ba, hindi natin yun.
Yan, hindi. Magpapasama na ako sa iyo. Ah. Nakakakilabot. Sabi ko, patula ako nakatingin, nakatitig. Abi, nakibo. Ya, dini eh, dini. Pero lumayo na naman po, kita ko lumayo ng malayo. Ay, nakakatakot na pangunguha dito. Yan, yan, chong ya, isa, sa panoon mo yun, no? Yan.
Erba.
Kuha na rin, kuha. Narinig, dini, dini, dini ko kita. Ako narinig din nakatayo, ay, yan. Yan, papaganari ako. Kita ko ito, nakibo. Sabi ko, ah, ay kubra. Yan, dyan, dyan, sa tapat ng paa mo. Walang hiya yan.
Hindi na, wala rin pang.
Ha?
Wala tangkay.
Ayun pa oh. Naay pa oh, laki oh. Ito parang pangkuha oh. Parang malambot na, naputol na. Kakapangilabot ay. Ating kuhain na lahat. Doon ka sa paparong po. Shhh. Ba, ano ka magaling sa anong yan? Kita ko din eh, papagana rin, papagana rin. Kakatakot. Akala ko pwede
Hindi mo na naman napansin ito.
Ha? Ay, hindi ko na rin po napansin.
Kaya talagang magulang na rin.
Magulang na ho. Walang patulahan na rin eh. Tabasin na kaya. Sayang naman ano.
Pagtakaw na
Hindi ba kayo ay nang ano na ng daga? Madaga dito wari ko ay. Sa tapat din eh. Di nila nakakahuli yung aso.
hanap lang ng pagkain.
Naghahanap ng pagkain ano. Wala, yan. Matalas din nga ang mata ko ay sa bagay kakulay ng damo, nagkukumuflage. Ano ka, malayo na kain chong? Awa baka. Ay pero hindi yung paper, may pag ganito tayo nag-iingay. Kaya kuha na kuha. Nga lang, hiya. Sabi ko naroon yung dalawa, kako sigaw na sigaw. Kakapangilo ay eh. Ano namang aso, ba't yung balik-balik lang? Hindi mo lang kinahulay.
Ay, tapos
Ha? Naatras din kalasi ano? Baka nakaiyukad pa ah. Huwag ka hong kano, chong, at ako nakabuta ay. Amin po hinahanap rin mga patula din eh. Ya! Ay na, chong! Huh? Ay, yun na oh! Yun, nulakad mo! Hayo! Ay, iba pa yan! Iba pa!
Laban, ang lapad. Aba.
Ay, nalapad. Hamukat na ay na nga ho yung kubra. Ya!
Wala ko garog ng
Hey! Ay, chong, nakakapangilo. Naroon po yung kubra oh. Chong, baka po kayo maano diyan. Ingat ka. Parang iba pa rin ay. Mas malaki din yung naroon.
Talagang maahas din eh. Kung baka ho kayo madali. Aba. Ako nangingilabot. Nabukay. Nabukay yung liig. Ah, pero iba aray. Pagkalaki nung narin eh. Kakanervyos ay, walang hiya yan. Pagkalaki nung narin sa kabila. Iba aray eh. Walang diyan. Ha? Madami ano? Pakadami kubra na po. Kakapangilabot din eh.
Hindi ko napunta dito ba?
Ay, hindi po maaaring hindi rin mawalan diyan. Ay, mas malaki yung narin eh. Ay. Palagay ko yung iba. Gabaraso ay.
Ano ba? Kukunin mo?
Oo, kuha na po, kuha. Kakapangilabot ay. Oh. May kubra na naman ay. Walang diyan. Bibigyan ko si ate ano ng patula. Yung nasursog ng tubig. Magdala ka po, Chong. Bibigyan ko yun yung kapitbahay ng ano, patula.
Ay, wait pa.
Ha? Kakatakot ay. Walang diyan. Tingnan mo po, Chong. Tingnan mo. Ari, ibibigay ko dun ay kay ate ano. Kubra na naman ay.
Nasulusog ka po ba? Oh, Ate Ibit, panggisa. May kubra na naman. May kubra. Ang laki doon sa patulahan.
Saan?
Naay ho, nasulusog ka po ba?
Oo.
Oh, ari po. Bahala ka na po diyan.
Ay, thank you.
Oh. Nakakatakot yung ano ay.
Ay nga, doon sa, ano ba yun? Yung parang doon sa may puno sa ating may makita pa. Ang laki din ng pinagmanuhan.
Kakatakot ano.
Oo, ako ay dumaan doon, sabi ko, ano ba, are? <laughs> Ay, nung daan ko nung minsan.
Bago pa po. Ako'y nakingilo ay doon. Oh.
Ay, may gabaraso din. Ay, yung, ano, ang kaliskis ba'y parang ganito na.
Ah, pagkalaki na po noon.
Kaya nga.
Ikaw na po ang bahala diyan. Nasulusog ka po ba?
Nangutas ako ng tubig.
Oh, nakakatakot ay ano.
Oo nga.
Yan, oh, biro. Ako lagi nakabuta.
Kailangan talaga laging naka.
Oo, at saka lagi nakatingin sa daan. Wala yung kubra. Nakakagutom yung kubra ay. Akala ko meron na naman ay. Oh. Kaunting mga ganari po ang texture, ako takot na ay. Yan. Oh. Akala ko ahas, papaya lang. <laughs> Akala ko yung kubra na ay. Oh, papaya lang pala. Oh. Tatapon ko na sa gitna. Tuwing dadaan ako din makikita ko rin. Nininervyos na ho ako ay. Tiyanggalayan. Laki pa oh. Di nakakita ni Chong. Laki. Talaga magkasanib na ay. Ibig sabihin tao at saka ahas ay magkasama na sa tirahan ay.
Kakapangilabot. Dito ho siguro nag-aano yan. Ang dami ditong butas eh. Yan, oh, mga nagsisiningit diyan. Diyan, oh, puro butas. At saka po pala, kung natandaan niyo po dati yung mga pinag-unusan dito. Yung po pumandir ay kalalaki. Oh, sinusukat ko yung kalalaki eh. Maliit itong nandito. Parang anak na ito ay. Puro butas ho dito. Hinarbis na ho natin kahit medyo maliliit at magugulangan. Ako po takot ay. Oh. Yan. Oh. Yung po naman ang aking paniniwala, pag ikitakot, mahaba ang buhay mo. Oh. Gawa na natakbo ka ay pag ikilumaban. Ako ikimaisahan, oh. Aba. Pakilabot din ano ho. Ay sa totoo po laang. Makakita lang ako ng kilong kahoy. Ako'y nininervyos na. Yan o nga, biro yan. Eh, ako po na may ingat. Yan po ang talas sa mata ko sa ganyan. Kaunting kumibula ang ay. Kahit bangka lang ay nakaw. Ari po. Yan oh. Oh, ako po na may 101% na laging mag-iingat. Oh. Kung maaari. Talaga yun na po ang ating gagawin.